Magandang araw mga mag-aaral. Ngayon ako ay nagbabalik upang magbahagi ng panibagong kaalaman. Sa ngayon, ngayong araw, ang ating pag-aaralan ay tungkol sa Ang Hatol ng Kuneho. Ito ay pabula mula sa Korea. Ito ay sinalin sa Pilipino ni Vilma C. Ambat. Tayo na't alamin natin kung ano ang bumabalot sa pabulang ito. Pero bago yan, alam mo ba? Si Aesop, isang aliping Griego ang nagsimula ng pagsulat ng pabula noong taong 400 BC. Siya ay may kakaibang hitsura, tuso, ngunit matalino at mahusay sa pagkukwento ng kaniyang mga obserbasyon sa paligid upang punahin ang hindi magagandang asal ng hari at mga taong bayan sa pakikitungo sa kanilang kapwa. So kung mababanaag natin, yun nga, alam nyo na at hindi nalingid sa inyong kaalaman na si Aesop nga ang sinasabing ama ng sinaunang pabula, na kung saan siya ang nagpasimula sa pagsulat ng ganitong uri ng akdang pampanitikan. At kung mapapansin nyo, yung mga sulat niya ay depende dun sa mga karanasan at obserbasyon niya sa paligid upang punahin yung hindi magagandang asal na ginagawa ng hari at maging yung mga taong bayan na pakikitungo sa kanilang kapwa. Ngunit dahil mababa ang kaniyang kalagayan sa buhay, hindi siya maaaring lumikha ng mga kwento na ang mga tauhan ay mga totoong tao. Kaya't ginamit niya ang mga hayop at bagay upang mangaral at pumuna ng kapwa. So, doon nagsimula yung paggamit ng mga hayop bilang tauhan sa mga pabula. Dahil nga doon, ayaw niyang maliitin yung kalagayan ng bawat isa sapagkat siya naman ay isang dukha lamang o mababang or nasa mababang kalagayan or status sa buhay. Kaya't ang ginamit niya sa pagsulat niya ng mga pabula ay ang mga hayop ang ginawa niyang tauhan dito. Ngayon alamin naman natin ang kaligirang pangkasaysayan ng pabula. Ang pabula ay kwento na may mga tauhang ginagampanan ng hayop na kumikilos, nagsasalita at nag-iisip ng tulad ng tao. Yan, binanggit na nga kanina na ang pinakang tauhan dito ay ang mga hayop ang gumaganap sa pabula. Habang lumilibang sa mga mambabasa, nagbibigay naman ito ng hindi matatawarang aral. Masasalamin sa pabula ang kultura ng rehiyong pinagmulan nito na dapat ipagmalaki at pahalagahan. So, 'di ba, ito ay more on kwentong pambata pero hindi lang ito nakapokus sa kwentong pambata sapagkat dito pwede ito sa mga matatanda at nagbibigay ito ng aliw sa tuwing ito ay binabasa. Maliban doon ay nakapagbibigay ito ng mga aral o ginintuang aral na mapupulot, na magagamit nila sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan. At dito masasalamin kung ano yung mga paniniwala o kultura na pinagmulan ng mismong pabulang iyon. Ang pabula ay isa sa pinakamatandang uri ng panitikan na hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa maraming bansa sa daigdig. Noon pa man, ika-5 at ika-6 na daan taon bago si Kristo ay tinuturing ng pabula ay may tinuturing ng pabula ang mga taga-India. Ang kanilang mga pabula ay karaniwang tungkol sa buhay na itinuturing na dakilang tao ng mga sinaunang Indian, si Kashyapa. Ang mga kwentong ito ang naging batayan naman ng mga sinaunang Budista. Sinasabi nga, si Aesop, isang aliping Griyegong na nabuhay noong ika-6 na daan taon, ang tinaguriang ama ng mga sinaunang pabula o Father of Ancient Fable or Fables. Noong panahong 620 to 560 BC, si Aesop ay kuba at may kapansanan sa pandinig mula sa pagkabata. Lumaki siya at nagkaisip sa isang alipin sa isla ng Samos. Ngayon naman ay talakayin natin ang kaligiran dahil ang tatalakayin natin ay pabula mula sa Korea. Alamin natin naman ang kaligirang pangkasaysayan ng pabula mula sa Korea. Ang mga hayop ay hindi lamang mga gumagala sa kapatagan at kabundukan. Sa Korea, mahalaga ang ginagampanan sa kanilang mitolohiya at kwentong bayan. Mayroon silang paniniwala noong unang panahon daw, isang tigre at uso na nagnais maging tao. Nang dumating sa lupa ang kanilang Diyos na si Wanin, Diyos ng kalangitan, humiling silang maging tao. Ang sabi ni Wanin ay magkulong ang dalawa sa loob ng 100 na araw sa kuweba. Dahil sa pagnanasang maging tao ay sumunod sa ipinag-uutos ng dalawa. Pagkalipas lamang ng ilang araw ay agad ding lumabas ang tigre subalit nanatili sa loob ng kuweba ang Uso. Pagkalipas ng 100 araw ay may isang napakagandang babaeng lumabas sa kuweba. Ang babae ay natuwa sa kaniyang itsura at kinausap muli si Waning. Nagpasalamat siya sa Diyos at muling humiling na sana ay magkaroon siya ng anak. Pinababa sa lupa ng Diyos ang kaniyang anak na si Wanung, anak ng Diyos ng kalangitan, at ipinakasal sa babae. Sila'y nagkaanak at pinangalanang Dangun. Si Dangun ay naging hari. Pinaniniwalaang dito nagsimula ang pagkakaroon ng simbolong hayop ang iba't ibang dynasty sa Korea. Doon, yan. Yun ang kanilang paniniwala sa Korea. Ngayon ay dumako na tayo sa mismong buod na Ang Hatol ng Kuneho. Noong unang panahon, nang ang mga hayop ay nakapagsasalita pa, may isang tigreng naghahanap ng pagkain sa gubat. Sa kaniyang paglilibot, nahulog siya sa napakalalim na hukay. Paulit-ulit na sinubukan ng tigre ang makaahon, subalit siya ay nabigo. Sumigaw siya ng sumigaw upang humingi ng tulong, subalit walang nakarinig sa kanya. Kinabukasan, muling sumigaw ang tigre upang humingi ng tulong hanggang mapaos. Gutom na gutom at hapong-hapo na ang tigre. Lumapasay na lamang siya sa lupa. Naisip niyang ito na ang kaniyang kamatayan. Walang ano-ano ay nakarinig siya ng mga yabag. Nabuhayan siya ng loob at agad tumayo. "Tulong! Tulong!" muli niyang sinigaw. "Ah, isang tigre," sabi ng lalaki habang nakadungaw sa hukay. "Pakiusap, tulungan mo akong makalabas dito." Pagmamakaawa ng tigre. "Kung tutulungan mo ko, hindi kita makakalimutan habang buhay." Naawa ang lalaki sa tigre, subalit naisip niyang baka kainin siya nito. "Gusto sana kitang tulungan, subalit nangangamba ako sa maaaring mangyari. Patawad, ipagpapatuloy ko na ang aking paglalakbay." Wika ng lalaki at nagpatuloy sa paglalakbay. "Sandali, sandali. Huwag mong isipin iyan," pakiusap ng tigre. "Huwag kang mag-alala. Pangako ko, hindi kita sasaktan." "Nagmamakaawa ako. Tulungan mo ko. Kapag ako ay nakalabas dito, tatanawin kong malaking utang na loob." Tila labis na nakakaawa ang tinig ng tigre, kaya bumalik ang lalaki upang tulungan ito. Nakahanap siya ng troso at dahan-dahan niyang ibinaba sa hukay. "Gumapang ka rito," sabi ng lalaki. Gumapang ang tigre sa troso hanggang makaahon sa hukay. Nakita ng tigre ang lalaking tumulong sa kaniya. Naglaway ang tigre at naglakad paikot sa lalaki. "Sandali, hindi ba nangako ka sa akin na hindi mo ako sasaktan? Ito ba ang paraan mo ng pagpapasalamat at pagtanaw ng utang na loob?" Sumbat ng lalaki sa tigre. "Wala na akong pakialam sa pangakong iyan dahil nagugutom na ako. Hindi ako kumain ng ilang araw," tugon ng tigre. "Sandali, sandali," ang pakiusap ng lalaki. "Tanungin natin ang puno ng pino kung tama bang kainin mo ko." "Sige," ang wika ng tigre. "Pero pagkatapos natin siyang tanungin, ay kakainin na kita. Gutom na gutom na ako." Ipinaliwanag ng tigre at ng lalaki sa puno ng pino ang nangyari. "Anong alam ng tao sa pagtanaw ng utang na loob?" Tanong ng puno ng pino. "Bakit ang mga dahon at sanga namin ang kinukuha ninyo upang mapainit ang inyong mga tahanan at maluto ang inyong mga pagkain? Mga taon ang binibilang namin upang lumaki. Kapag kami malaki na, pinuputol ninyo. Ginagamit ninyo kami sa pagpapatayo ng inyong mga bahay at pagpapagawa ng inyong mga kasangkapan. At isa pa, tao rin ang humukay ng butas na iyan. Utang na loob. Huwag ka na magdadalawang isip, tigre. Sige, pawiin mo na ang iyong gutom. O anong masasabi mo doon?" Tanong ng tigre habang nananakam at ninungusuan ang lalaki. Sa mga sandaling iyon ay dumaan ang isang baka. "Hintay, hintay," pakiusap ng lalaki. "Tanungin natin ang baka sa kaniyang hatol." Sumang-ayon ang tigre at ipinaliwanag nila sa baka ang nangyari. Hiniling ng dalawa ang opinyon ng baka. "Sa ganang akin, walang duda sa kung ano ang dapat gawin," wika ng baka sa tigre. "Dapat mo siyang kainin. Tingnan mo, mula nang kami ay maisilang, naglilingkod na kami sa tao. Kaming mga baka ang nagbubuhat ng mabibigat nilang dalahin. Inaararo namin ang bukid upang makapagtanim sila.
Subalit, ano ang ginagawa nila kapag kami ay tumanda na? Pinapatay kami at ginagawang pagkain. Ginagamit nila ang aming balat sa paggawa ng kung ano-anong bagay. Kaya huwag mo na akong tanungin tungkol sa pagtanaw ng utang na loob. Kainin mo na ang taong iyan. Tingnan mo, lahat sila ay sumang-ayon sa akin. Kaya humanda ka na sa iyong kamatayan, wika ng tigre. Habang bumubuwelo upang sakmalin ang lalaki, alam na ng lalaki na ito na ang kaniyang katapusan. Nang biglang dumating ang lumulukso-luksong kuneho. "Sandali, tigre, sandali," sigaw ng lalaki. "Ano na naman?" singhal ng tigre. "Pakiusap, bigyan mo ako ng huling pagkakataon. Tanungin natin ang kuneho para sa kaniyang hatol kung dapat mo ba akong kainin." "Ah, walang kwenta. Alam mo ang sagot niya. Pareho lang sa sagot ng puno ng pino at ng baka. Pakiusap, parang awa mo na," pagsusumamo ng lalaki. "O sige, pero huli na ito. Gutom na gutom na ako," sagot ng tigre. Isinalaysay ng tigre at ng lalaki ang nangyari. Matamang nakinig ang kuneho. Ipinikit ang kanyang mga mata at pinagalaw ang kaniyang mahahabang tainga. Pagkalipas ng ilang sandali, muli niyang idinilat ang kaniyang mga mata. Malumanay at walang ligoy na nagsalita ang kuneho. "Naiintindihan ko ang inyong isinalaysay. Subalit, kung ako ang magpapasya at magbibigay ng mahusay na hatol, ay dapat tayo magtungo sa hukay. Muli ninyong isalaysay sa akin ang nangyari. Ituro ninyo sa akin ang daan patungo doon," wika ng kuneho. "Sabi mo nahulog ka sa hukay, at ikaw naman ay nakatayo dito sa itaas," wika ng kuneho sa tigre at sa lalaki. "Pumunta kayo sa mga posisyon ninyo noon upang mapag-isipan ko ng mabuti ang aking hatol." Tumalon agad ang tigre nang hindi nag-iisip. Ang nais lamang niya ay matapos na agad ang usapan nang makain na niya ang tao. "Ah, ganito ang kalagayan ninyo noon. Ikaw, tigre ay nahulog sa hukay at hindi makaahon. Ikaw naman lalaki, narinig mo ang paghingi ng saklolo kaya tinulungan mo ang tigre. Tingnan natin, maaari na ako magbigay ng aking hatol. Ang problemang ito ay nagsimula nang tulungan ng tao ang tigreng makalabas sa hukay," paliwanag ng kuneho na tila may ibang kausap.
Sa ibang salita, kung ang tao ay hindi nagpakita ng kabutihan at iniwan ang tigre sa hukay, walang naging problema. Kaya naisip ko na magpatuloy ang tao sa kanyang paglalakbay at dapat na manatili ang tigre sa hukay. Magandang umaga sa inyong dalawa, wika ng matalinong kuneho at nagpatuloy sa kaniyang paglukso. Magpatuloy ang tao sa kaniyang paglalakbay at ang tigre ay manatili sa hukay, sabi ng kuneho habang nagpatuloy ito sa kaniyang paglundag. At wakas. Ngayon, meron akong isang katanungan na ang sagot ay i-comment nyo ulit dito sa baba, sa comment section sa baba. Ang format ay ang pangalan nyo with your grade level and section. Then, ang tanong, ano ang naging aral ng pabulang ito? Iko-comment nyo lang sa comment section at bawat comment ay mayroong equivalent points. Yun lang po at maraming salamat. Paalam!